Kailangan na talaga guys ipatingin to sa psychiatrist si Inday Lustay. <laughs> Nakalimutan na naman uminom ng gamot. <laughs> Nakalimutan na naman uminom ng gamot ni Inday Lustay, kaya ito na naman nangyari sa kanya. <laughs>
Ay apoy na hindi mapatay, hakbang ng matapang, sabay-sabay sigaw ng bayan, lumaban na.
<laughs> Sa pagmamadaling mag-rally ni Inday Lustay guys, nakalimutan uminom ng gamot. <laughs> Nasiraan tuloy ng ulo.
Mga sakim, durugin na.
Isa pa naman.
Kami ay apoy na hindi.
Isa pa naman siya. Si Bongbong walang kaso ng korupsyon ngayon. Siya meron. <laughs> Tapos siya yung malakas ang loob na magano na. <laughs> Nabaliw tuloy siya ngayon.
Mapatay, hakbang ng matapang, sabay-sabay sigaw ng bayan, lumaban na.
<laughs> <laughs> Tingnan natin mga comment guys kung natawa ba yung mga tao. <laughs> Pinagtawanan lang <laughs> lalo kasi yung Inday Sayad sa ginawa niya. <laughs> Nabaliw na yung to. <laughs>